Live na kuha yan sa St. Peter's Square sa Vatican City kung saan patuloy na bumubuo sa mga katoliko kasunod ng pagpanaw ni Pope Francis. Isa lang yan sa kabi-kabila ng pagpupugay sa tinaguriang ang People's Pope sa buong mundo kabilang dito sa Pilipinas. Lahat ng yan, pati ang pagbabalik tanaw sa mga alaala ni Pope Francis, tunghayan buong gabi rito sa 24 oras. Malungkot na gabi, Luzon, Visayas at Mindanao. Nagluluksa nga ang halos buong mundo, lalo ang milyong-milyong katoliko dahil sa pagpanaw ni Pope Francis o George Mario Bergoglio sa edad na 88. Isang araw yan matapos ang pagharap sa publiko ng tinaguriang People's Pope para po sa paggunita sa Linggo ng Pagkabuhay. Bakasman na may iniinda, naging magiliw ang Santo Papa sa mga nagabang sa kanya at naghanda pa ng mensahe ng kapayapaan para sa lahat. Nakatutok si Maki Pulido. Cari, fratelli e sorelle, buona Pasqua. Hirap pa, pero bumati pa rin si Pope Francis sa libu-libong dumalo sa Easter Sunday Mass. At umikot sakay ng Pope Mobile para malapitan ang mga dumalo. Ito na pala ang huling pagkakataong makikita siya ng publiko sa St. Peter's Basilica sa Vatican City. Kanina, Carissimi fratelli e sorelle, con profondo dolore devo annunciare la morte del nostro santo padre Francesco. In annuncio sa isang video statement ang pagpanaw ni Pope Francis sa edad na 88, pasado alas 7 ng umaga oras sa Vatican. Ci ha insegnato a vivere i valori del Vangelo con fedeltà, coraggio e amore universale. in modo a favore dei più poveri e dei marginati. Bago ang pagpanaw ng tinaguriang People's Pope, may limang linggong nakipaglaban sa sakit na double pneumonia si Pope Francis. Nakarecover siya kamakailan at nagpasalamat pa sa lahat ng nagdasa sa kanyang paggaling. Kabilang naman sa huli niyang naharap noong araw ng pagpanaw ay si U.S. Vice President J.D. Vance. Hello. So good to see Sa huli niyang pagharap sa Vatican, mensahe ng kapayapaan pa rin ang inihanda niya, bagamat pinasa na lang ng kanyang aid dahil hirap ng huminga. Panawagan niya, cease fire sa Gaza at kapayapaan sa Ukraine na nakikipaggera sa Russia. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido na Katuto, 24 Horas.